Ito, mga kupal, oh.
Oh shit, not good.
Yawa, pahaba ni balbas, oh. Putang. Haba ng balbas, oh. Putang lumakyo pa.
Sabi nga daw ni Ma'am, ni Ate Janet eh, ang gusto ko daw yung medyo mahaba-haba.
Oh, yun talaga. <laughs> Gusto ko, may nagselos na naman. <laughs> Walang papahabain na balbas. Walang papahabain na balbas si Canor.
Eh, basta mahaba ang balbas mo, gaganyanin mo.
Wah! Kaya naman pala hindi pinapansin ni Ma'am Janet ay.
Kasi nasarapan sila pag ganyan.
Oo.
Live pa more!
<laughs> So guys, oh. Mamakyo tong kuyakoy na to eh. Oh, first time na magbuhos sa loob ng isang buwan, oh, dito pa, oh. Oh.
Yan ang mga, pero bayad naman, okay naman yun.
Ito dito mabuhusan ngayon.
Atin po ta? Atin po ba yan?
Oo, atin yan lahat yan.
Di, ito matataas na yan.
Oo, per cubic na tayo dyan eh.
Eh, ito nila, ano eh, mangyari, timba-timba.
Hindi, bakit?
Hindi nga raw abot, kaya nga maglalagay nun, no?
Ay, timba-timbain nila yan.
Ay, puta ka na, di akong titimba dyan, uy.
Timba-timbain nila yan.
Ang lalim yan, timbain mo. Si Canor, si Canor, di ba sa akin panggamit?
Mga gamit.
Guys, nandito kami ngayon, guys.
No, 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 no.
Ito guys, oh, operator ng pamfret, guys, oh. Kuy Kuy, oh, putang ina. Balbas sarado ng gago ka operate, oh. Ayun, sa tigas ng halo, nagkabalbas na. <laughs> Ayan, oh. Mamaya, bara-bara na naman. <laughs> Ay, bara-bara na naman yan. <laughs> Yan, last na buhos swimming pool, guys. Yan. Ito, oh. Pakita pa ng tiyan ng gago. Putong ina, oh, isa. Laki na ng tiyan, oh.
Wala na kasing droga eh.
Laki ng tiyan. Pag